guys. Naami diri sa Manalungon, part sa Santa Catalina Negros Oriental. nanuroi sa ilang dagat. So, daplin na niya sa highway. So, sorry ta guys. Let's go! Hey guys! Inani ka ang dagat. Ang sa Manalungon. Santa Catalina Negros Oriental guys so ang ilahang balas diri guys walay balas so batu jud guys tanawa batu, oh. gikan diri ang batu oh, tanawa gagmay nga batu okay guys walay balas inani nga batu hantot na ni paingon dito sa dagat dagat paingon na dito puro inani guys oh, nani na yung mga dagkong grano o oh. Oh, okay, dalawa guys. Wow. Oh. Ano So, butri oh, na gagmay. So, may lang dagat rin guys sa Manalungon. Santa Catalina, Negros Oriental. So, muna siya guys. Nice kayo.